Humarap ang hepe ng Philippine National Police sa pagdinig ng Senado kaugnay sa umano'y tinatawag na overkill na paghahain ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Natalakay rin ang bilang ng security detail ni Vice President Sara Duterte. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
Habang dinidinig ng Senate Committee on Public Order ang issue kay Pastor Apollo Quiboloy, naisingit na ring matalakay ang sinasabing pagbawas ng security detail ni Vice President Sara Duterte. Paliwanag ng hepe ng P N P, walang political pressure.
Wala pong political pressure. It's uh, ang ginagawa po natin, it's really to rationalize po yung, uh, yung deployment ng P N P natin. Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang. And to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, talagang ibaba yung mga tao natin.
Tinanong naman ni Senator Bato de la Rosa si Chief P N P Marbil kung may banta ba sa seguridad ni V P Sara at may pakiusap ang senador sa hepe ng P N P.
In the case of the Vice President, uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala?
Sir, ang wala na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people.
Yung iniwan mo na thirty-one, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment?
Of course, uh, yeah.
Tinalakay din ng komite ang umano'y marahas na pagsalakay ng mga pulis sa mga property ng Kingdom of Jesus Christ nang ihain ng warrant of arrest laban kay Apollo Quiboloy. At may pagtitiyak naman si Marbil sa mga miyembro ng K O J C.
I assure, as a Chief P N P, that we will assure you na isurrender nyo lang po si uh, Apollo Quiboloy, one hundred percent, and the four others. Nandito po kami and you will see na we follow the rules, human rights. Dito lang po kayo makita na we follow po ang human rights. We assure you po.
I know that they are performing their job, but I do hope and pray that they should be professional enough na hindi naman ganito ka ah, harassing.
Ayon sa Commission on Human Rights, nagsasagawa na sila ng investigasyon hinggil sa usapin. Iginiit din ni Marbil, sumunod sila sa protocol. May mga body camera pa.
Pakita natin body cams if we really violated any human rights. But what we saw right now, talagang uh, that's a human rights sa mga pulis natin na nasasaktan.
Sa ngayon, inaasahan pa ipagpapatuloy ng komite ang pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.